Pero sa totoo lang, nagkakaskas lang ako ng aking <laughs> nagkakaskas ako ng aking tibak. <laughs> Dito po ang isa sa pinakamasarap na kaskasan. Yan naman, oh. Paimo kunyari. Oh. Pero ayan po, sa wakas, nakapag sunrise din kami dito sa beach ngayon. Oh, 'di ba? October thirty-one, walang pasok kaya pwede kaming mamasyal dito ngayon. At saktong-sakto naman na yung ulan ay kagabi umulan. Tapos ngayon ay wala na. Ayan. Oh, kaya maliwanag ang ating sikat ng araw. Kitang-kita po. Hmm. Magpapahangin-hangin kami ditong mag-anak at magkakape. Kaso ang problema, yung aming hinihintay-hintay na pandesal ay ngayon naman wala. Ayan po. Wow! Ano, kamusta kayong dalawa? Walang pandesal. <laughs> Lungkot ang magtatay, <laughs> walang pandesal. Talaga naman, napakaganda ng beach ngayong umaga. Surfer. Ayan, may mga kabataang nagki-clean up drive. Ah, magtatay. Oh, ano na? Swimming na. Wow. <laughs> Sa lamig, you know? Pero meron pong mga nagsuswimming. Yan, ang ganda ng sikat ng araw. Ang ganda ng buhangin. Ito masarap. Ilatag mo na, Dad. Ilatag mo na ang ating, ano, banig. May banig po kami dyan at may upuan. <laughs> Ayan, dalawa. <laughs> Oh, buksan na ang kape. Buksan na ang kape. Malungkot kayo dyan. Pandesal lang ba magpapasaya sa inyo? <laughs> How about the beach? <laughs> Si Daddy di pandesal lang. <laughs> Si Otep di malungkot, walang pandesal eh. <laughs> Halata-halata yung mag-ama eh, oh. Oh, meron naman kaming kape. Ah, 'di ba? Oh, 'di ba? Ah. <laughs> O mamaya pala mag-record ako ng Aqua Flash uh, para sa ating pangkabuhayan showcase. <laughs> Wow. Oh. Sarap. O anak, kape ma. Kape-kape na ang mag-ama. Ako rin. Hmm.
Yan. Parang aabutin yata kami dito, ha?
Kaya
Ha?
pataas na tayo.
Masyadong malapit tayo eh. Pero hindi yan kasi kung aabutin kami, meron dapat ditong makinis na mga lupa. Kasi dinadala niya yung bato doon sa mismong dagat. Ayan o, wala naman. Ganda talaga ng ano, pag umaga dito. Ito ang nakakaano eh.
Naliligo rin ng mga bata. Oh.
Ha? Naliligo nga mga bata eh. Hmm? Iba ang healing power ng beach. Oh, ang ganda ng sikat ng araw. Ayan, oh. Tagay pa, Daddy D. <laughs> Yan sana, ganyan sana mga tagay yan. Oh. Ganyan ang tagay na mag-ama eh. <laughs> Kape.
Pero sa dagat dagat.
Oh, background dagat, oh, di ba? Ayan, oh, maganda, oh. Ikaw na, kape pa. <laughs> Ayan, oh. Ganito lang po kasimpleng umaga. Nawawala na yung pagod sa buong linggo. Matagal namin na ano eh, natsinambahan kasi yung ganito, na walang ulan. Every week na lang tuwing mag, ano kami, mag, mag-ready talaga. Nako, laging umuulan. Ay ngayon, oh, di ba? Natsambahan talaga namin ang sunrise. Tapos yan, tingnan nyo naman yung kaulapan. Sobrang ganda. Wala pang ulan. Tapos ang ganda ng klima niya kasi malamig sa ano, malamig sa katawan. Sobrang ano talaga, sobrang refreshing sa ano, sa mind and body. Wow, <laughs> yung pa ganon. Ayan. I-zoom natin ang White Island. Ay, i-zoom ko na lang. Eh, hindi makikita, hindi nakikita eh. Ayun. Wait lang. Hindi siya masyadong makita pala.
Makulay kasi yung mga puno sa isla, sa background.
O, kakulay kasi ng mga ano. Yan kasi eh, oh, ayan siya po eh. Yung kamay ko tuloy yung lumiwanag. <laughs> Yan, i-zoom ko na lang. Diyan naganap yung proposal ni Jas, ni Albert.
Proposal.
Yan, maglakad-lakad po muna kami ng sandali ni Daddy D.
Ah! Oh. Oh, gusto rin, gusto rin maglaro na parang bata ni Daddy D. <laughs> Ah!
Araw-araw na kami dito. Ito yung
<laughs> Oh.
Araw-araw na kami sa Mindanao.
Parang palalim po, ayan oh. Paangat ng paangat yung ano ng tubig, yung alon. Hmm. Ayan, sige. Parang ang gaganda ng mga driftwood na natatangay dito, Dad, oh. You know, meron, oh.
Pag nandun ka sa resort, ang daming ganyan, kalaki.
Ganda. Ganda. Pogi pala, pogi. Oh. Ah! <laughs> Ang lawak po ng aming lakaran dito. Ayan, oh, ang lawak ng nagiging ano pala ng tubig ngayon, oh. Ibig sabihin, medyo malakas ang alon, ganon. Malaki ang alon na. Oh, ayan, oh, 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 oh.
Mababaw na yata. Mababaw na yata naman. Ito yung ito kanina, oh. Ito malinis kanina, oh.
Hmm.
Ito yung malinis, oh. Eh, hanggang dito lang sila, oh.
Ah, oo nga.
Bababaw na.
Bumababaw. Sabi ng expert. <laughs>
Tingnan mo na lang kung sa akin, oh. Kanina, ito yung malinis kanina, oh.
Ayan nga.
Katabi na lang ngayon yung mga
Hanggang dito na lang.
eh, pababa na siya.
Hmm. Kaya nga. Okay. Ayan. Woo! Sarap. Woo!
Napakababa.
Daddy di oh.
Maligo na tayo ah.
Enjoy ang bata ah. Ang sarap ng ano oh. Ang sarap kasi sa ano guys, ang sarap po.
Parang hindi kami araw-araw sa tatubig ah.
Mm. Araw-araw din kayo sa tubig pero hindi sa ganitong beach. Mm. Iba kasi yung ano niya, ayan eh, lakas oh. Ah, apot. Katuwa eh oh.
Ano tayo?
Ah.
Yung puti pag lumampas ano, no?
Puting-puti. Siyempre ah. Ganda oh. Ayan oh, nakaka ano oh. Mm.
Oo.
Ooh. Ayan, balik na po kami kay Otep. Magstay lang po kami saglit kasi para makapagpapawis-pawis ng konti. Tapos po ay mamamalengke kami. Ipapakita po namin sa inyo ang aming, papasilip lang ng konti, ang aming temporary public market. Kasi po yung public market namin na dati, nakikita ninyong pinamamalengkehan namin ay aayusin po. I-renovate na, pagagandahin. Kasi nakita nyo naman medyo luma na po talaga yon. Ayun, nilipat po yung aming palengke sa kasalukuyan. Nandoon na po siya sa Labangan, Poblasyon, yung pong daanan pa uwi po sa amin. Malapit po sa Gaisano. Tabi po siya ng Gaisano kasi nakikita nyo naman yung Gaisano na pupuntahan naman natin yung location nun. Malapit doon sa ano sa shop din nila Dada. Kaya ang ganda ng pwesto ngayon. Parang paimo po tayo. Pero sa totoo lang, nagkakaskas lang ako ng aking. <laughs> Nagkakaskas ako ng aking tibak. <laughs> Dito po ang isa sa pinakamasarap na kaskasan. Yan naman, oh. Paimo kunyari. Oh. Pero bumabaon-baon yung sako. Ang sarap po eh. Oh, wow.
Parang na-foots pa na yan ah.
Ha?
Parang na-foots pa.
Para kang nag-foots pa. Oo. Sarap. Kinis-kinis ng aking talampakan mamaya, oh. <laughs> Tingnan niyo, ah, oh. Tada! Oh! Ah! Diba? Diskarte na yan eh. Sarap eh, oh. Para po talagang nag-foots pa. Napakasarap sa ano. Daig pa yung foots pa talaga. Lakas ko na. Daig ang foots pa ng ano, paglalakad sa buhangin. Ah!
Ayan, nagkape na naman ulit si Daddy D. Siyempre pa. Kape to the max na naman. O, kami naman ni Otep ang maglalakad-lakad. Kape po ulit. O, ikalawang kape na, anak. Video mo. Ikalawang kape. Ah, si Otep ayaw na. Gusto mo ba?
Nakadalawa ko ano.
Ay, nakadalawa na pala kanina. Ah, sarap dito kahit pa. Ang init po ng sikat na araw, nakataas na. Eh, ibig sabihin ang sikat na araw, nakataas na siya. Pero hindi pa po ganun kainit. Hindi pa mainit kasi ber month. Ngayon talaga yung singa, yung ano ng hangin, malamig pa din. Medyo malamig pa. Kaya masarap ang ano sa pakiramdam. Sayang wala sila ano no, yung mga bata. Ganito sana ang masarap na ano ng mga bata. Bukas ulit. <laughs> Bukas ng umaga ulit. Walang pasok eh. <laughs> Pandesal daw sana bukas. <laughs> Lalong wala yung pandesal bukas at mag-undas nga. Di syempre, ano yun, baka naglilinis ang pansyon.
Magsa magbaon na lang kayo ng sandwich bukas.
Magbabaon namin sa sandwich. Waiting talaga kami kay Mister Pandesal. Nung kailan yan, dalawa-dalawa sila nandyan sa gilid. Tapos ngayon wala.
Masama ka mo niyang pag-uwi, andun na, nakatambay na siya ron.
O, di saka tayo bumili. Ayan, oras na ng pagliligpit. Ligpitan moment na. At uwian na. Ligpit-ligpit na po kami. Yung tsinelas ko nandoon pa. <laughs> Nagliligpit na ang mag-ama. Dahil medyo mainit na po ang sikat ng araw at pupunta pa po kami sa palengke. Tiklop na ni Daddy D ang twenty-two, ay twenty ano na, twenty-five years old na banig. Wow. <laughs> Yan ang kauna-unahan ko pong banig doon sa Metro Manila. Yan ang unang-una kong nabili nung ako ay nagtatrabaho. Ah. Okay, nasa kabayanan na ulit tayo. <laughs> O, bakit dinala yung mga no parking? Oh. Baka ilalagay doon sa may palengke. Ayan.
Baka no park. Dito po yung papunta sa apartment namin. So yung palengke pong bago na temporary, malapit lang po sa amin. Dito lang. Ayun, oh, nagbi-build up na yung mga sasakyan. Yun lang ang magiging disadvantage pag papunta akong school. Ayan, medyo ano na siya. Magiging matraffic. Dito nga dinala. Ay, pero syempre mamalengke tayo eh. Bakit bawal mamalengke? Ngayon po pala yung program ng ano, ng opening talaga. Ayan na po. Ah, may tugtog-tugtog na eh, oh. May, kaya may mga pulis dito. Ayan po yung San Jose. Temporary. May parking naman dito sa ano, sa likod. Ayan pala. Hindi pa masyadong tapos. May parking naman siya. Ah, siguro dyan yung mga prutas dat, no? Ayan oh, meron din pala dito sa side. Ayan po yung mga ibang mga ano pa. Meron pa pala dito sa side eh. Para masubukan po natin ang ano. Oh, sabi na dito yung mga gulay eh. Saka yung mga groceries oh. Dito pala sila sa side na to. Ito po ang ating bagong palengke. Bagong palengke. Malaki rin naman. Ganda naman, kaya lang maliit lang. Ganda oh. Ito yung mga manok. Ito naman ang gulayan.
Ayan, ang way po palabas dito sa aming school, gilid ng school namin. Dito pala yung labasan. Bali one way lang po yung papasok doon sa ano, sa parking, tapos diretso na palabas dito sa may school na namin, yung way dito. Kaya lang medyo magiging matraffic siguro dito sa amin. <laughs> Kaya yan yung school namin. Panahon na naman ng Pinara, ng Pala. Sila.